Para naman sa balitang probinsya, niyanig ng magnitude 6.3 na lindol ang baybayin ng Dalapuri Island kagabi sa probinsya ng Cagayan. Ayon sa Office of the Civil Defense, walang naitalang patay sa nangyaring lindol. Para sa karagdagang detalye, narito ang ulat ni Angelica Galvez.
Limang tao ang sugatan at dalawang bahay ang nasira matapos yanigin kagabi ng magnitude 6.3 na lindol ang baybayin ng Dalapuri Island sa Calayan, Cagayan. Ayon sa report ng Office of the Civil Defense, walang naitalang patay sa nangyaring lindol kagabi. Ayon naman sa tala ng Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nangyari ang tectonic earthquake alas 7:03 ng gabi na may lalim na 10 kilometro. Natagpuan ang epicenter ng lindol 26 na kilometro hilagang kanluran sa Dalapuri, Cagayan. Dagdag pa ng OCD, limang tao ang nasugatan dahil sa pagguho ng pader sa bayan ng Calayan sa Cagayan. Tatlo sa kanila ang nagtamo ng minor injuries at dalawa ang nagtamo ng brain injury. Inaantay pa rin ng OCD ang karagdagang impormasyon tungkol dito. Para sa Eurotv News, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.